Magandang gabi po sa ating lahat mga kamanok at Happy New Year din po. Bali, eto po yung handa namin ngayong medianoche. At makikita po ninyo, eto isaw po, siomai, at ganun din po barbecue. Ayan, squid ball, kwek-kwek, at eto po hamburger. Meron din pong dessert na gelatin. At yan, kikiam, hotdog, french fries, bread roll, at eto puto, at eto po yung drinks namin, iced tea. So yan, meron din po kaming dessert na buko salad at ganun din po yung spaghetti. Kung mapapansin po ninyo mga kamanok ay puro street foods po yan. Yung mga nakahain dyan sa aming medianoche na kakainin namin mamaya. Pero bagaman iba-iba yung ating mga handa ngayong medianoche at yung iba syempre kung meron mang handa o wala, ang importante mga kamanok ay magkakasama po tayo o buo yung ating pamilya ngayong bagong taon. Muli po, Happy New Year po sa ating lahat, sa lahat po ng aking mga followers, subscriber, sa aking YouTube channel at F B page. Happy New Year po mga kamanok at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng Poong Maykapal. Nawa ay more blessings pa yung dumating sa atin ngayon twenty twenty-four. God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok. Pika pika, pika pika. Pika pika po. Ah.
Ha?
Yun yung pinakamasarap sa lahat.
Pang-sauce ay
Yun!
Yung may seal.
Ano, ano, pa-shoutout naman dyan, di ano, Kanya Pops.
Yung handa yata sa Pangasinan ay anong itim ng ulo yung
Oo.
ay di may katapat. Di ba yung nakaraan natin, anong itim?
Ay ano pa?
Limang taon na yun. Nakalipas.
Five years ago.
Ay, cellphone ko, be. Ay, yung itlog. Tatlo nga sila sa.
Wala na eh. Wala na lang.
Wow. Tapos yan, Yuli. Tapos, Oo.